Guys, tingnan niyo itong ilog na to dati, oh. Dati nilinis na to eh. Tapos, malinis na siya. Tapos, napabayaan na siya ngayon. Ito, punong-puno na ng basura. Bumalik na siya sa dati niya. Oh. Tingnan mo. Yan. May CR pa yata pala dyan. Yun. Dati malinis na to eh. Tapos pinabayaan nang bumalik sa dati. Ito nga pala yung tulay guys, boundary ng Manila at saka Mandaluyong. Mandaluyong ba to? Oo. Yan siya yung building na yan dyan. Yan yung marketplace. Tapos dito sa may yan, Mandaluyong na yung area na yan dyan. Sa banda dyan. Yan. Dito naman, Manila area na yan. Yan o, STI. Nakakapanghinayang lang guys eh, kasi kumbaga nakahakbang na tayo eh. Pero binalikan pa rin natin yung dati. Meron din silang daan dyan, no? Sa may banda dyan guys, sa loob din dyan, Bacood na yan. Ayun. Mga balsa. Tapos itong taas nito dito guys, Skyway yan. Nakapag-vlog na rin yata ako dati dito eh. Yung umuulan. Tapos kitang-kita noon kung gaano kalinis dito.
Pero dito talaga guys, naiipon yung mga basura kasi dito siya natatrap eh. Yung may harang dyan. Pero dati kasi nililinis talaga to. Medyo malinis-linis pa yan siya ngayon eh. Kasi nung mga nakaraan nakita ko, no, sobrang daming basura. Ayan. Sa mga imbornal.